Well, supposedly there should be no announcement. Kasi pag nag-announce po sila, then it's like tinitimbrehan po kayo. Pero ma'am, ano po iba po ang one-side parking sa garage ah. Napansin ko po yung mga taxi po, hindi na po parking, garahe na. Is one-way traffic, hindi po parking.
Yes, ito. Yes, alam ko.
Hi everyone! Saludo po ako sa pasensya at tiyaga na ginagawa ni Sir Gabriel Go. Yung ba namang mga kababayan natin na ginawa ng garahe ang kalsada at kapag sinita mo po sila ay di nila maintindihan na hindi garahe ang kalsada. Sa video na ito ay tingnan natin ang matalinong pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go sa mga kababayan natin. Ang garahe ay kalsada. Panoorin natin ang video na ito.
Good morning. We're here dito po sa Cubao area. Right now we're in Ermin Garcia, which is considered as an alternate route. Then meron pa rin po tayo mga ibang pupuntahan na mga alternate route dito po sa Cubao, no? Which is like for example Denver, Maryland, lahat po yan mga public utility bus routes po natin yan. And aside from that, meron din pong complaint coming from the barangay.
May mga rider na walang helmet at nakatsinelas ang muntikang tumakbo.
Op, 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 saan ka pupunta? Tigil mo, tigil mo. Huwag kang tatakbo, sinasabi ko sa'yo. Tabi niyo po.
Ako sa barangay po ako, sir.
Ha?
Sa barangay papunta po ako.
O, mas lalo na. Taga-barangay ka?
Opo, papunta.
Taga-barangay ka. Pero wala ka helmet.
Hindi, dito po, sir. Ah, ano, ganun lang.
Tabi mo muna. Tara po ng lisensya. Oo. Yeah, hindi. May helmet, di suot. Ikaw may helmet ka. So, good.
Grabe naman po ang dami ng sasakyan na nakapark sa kalsada na tila naging one-way na.
Palad! Ikaw na. Kanina pa yan.
Oh, sige, karga ko na.
Toto, alalayan mo na lang si Giros, ha? Mauna na ako. Pero gugulong yan eh.
Yung iba, sir, nakuha na, once, ano to eh, no parking both sides.
Kaya nga, anong kalsada yan?
Maryland, sir, Maryland. Along Maryland Street.
Oh, sige, sige, papunta ako Maryland.
Diyan lang daw po sa malapit si kuya pero wala siyang helmet at nakatsinelas.
Ah, Pakinto po. Sige ba, okay na po yan. May dala ka po lisensya?
Ah, meron.
O, sige. Okay na yan, kuya. Okay na. Dito na lang. Patay mo muna. Wala po kayo helmet. Nakatsinelas ka pa.
Diyan lang po ako. Dito lang, kumuha lang po ng ulam.
Wala naman po exemption kung dito lang po or dyan lang po.
Ay, sorry po, sir.
Hindi niyo po ba alam yon?
Kumuha lang po kasi ako ng ulam dyan eh. Kabila.
Oo nga. Eh, pero kahit nabibili ka ng ulam, dapat naka-helmet ka.
Diyan na po, sir.
May helmet ka ba?
Meron po, andun po sa ano, sa Tayan po.
Oh, yun lang. Dapat nagsusuot ka ng helmet.
Naiwan ko lang po, dito lang po sa ano. Eh,
Oh, walang exemption, ha?
dito na po, sir.
Okay.
Nagtataka naman si Kuya kung bakit dun sa maliit na kalsada nanghuhuli. Pero nagpaliwanag si Sir Gabriel Go na hindi naman dapat talaga pinaparkingan ang kalsadang iyan.
Ano yun?
Hi, sir.
Yes.
Morning po.
Yes, morning.
Taga rito ako sa Maryland.
Okay.
Tataka lang ako, bakit ito, mas maliit po yung kalsada, ito yung hinuhuli, bakit hindi ito ang highway?
Anong kalsada to, Vic?
Egea po.
Kasama po to, part of the complaint. Opo.
Parati ito yung pinag-initan.
Ang Maryland kasi alternate route eh.
Ha?
Alternate route ang Maryland.
Eh, ito po, paano po?
Ito hindi po.
What do you mean by alternate?
Alternate route means it's designated as a route for public utility vehicles. So ang Maryland, Denver, New York, Detroit, oh, lahat po yan alternate route.
Yung dito, oo. Ito po.
Ito hindi po designated as alternate route. This is a complaint area coming from the barangay naman.
So, maa-actionan din ba to?
Yes, kasama to.
Kasi hindi rin kami makalabas, katulad nito, nagpa-park din.
Opo. Opo, kasama po to. Kasama din namin yung barangay.
Will it be a permanent no parking na?
Ang Maryland, no parking talaga both side. Opo.
Okay.
Ang De Guia, we have to check with the barangay if merong resolution. But as of now, wala.
Sige.
Opo, ha?
Kasi ang problema namin, pag di namin inayos to, yung mga ibang sasakyan, paparada at paparada, nahihirapan din kami.
Okay. Well, better na lang na if you have a garage naman, I suggest you park it para yung mga pumaparada, sila yung mahuhuli. Sila yung matutow.
Sige, sana may permanent na lang. Nahihirapan din kasi kami.
Ano to eh, alam ko, permanent po talaga no parking ang Maryland kasi alternate route siya.
Permanent dapat. Okay.
Saka like this one, you're parked on the curb eh.
Oo.
So bawal talaga yan. Well, kung meron man one side parking, bawal din sa curb.
Yes. Hindi, baba lang, makipag-usap lang po.
Ah, okay. Yes, boss.
Yeah, thank you very much.
Alright, thank you, sir. Thank you.
Wala namang susi ang sasakyan at wala ding driver kaya hindi napagbigyan si ate.
Purpose of the
Baka pwede niyo consider muna kasi nasa hospital po yung hawak ng susi, tinakbo yung anak ko sa hospital.
Pasensya na po, ha?
Paano po yun? Kanina pa namin kinukontak pero siguro inasikaso yung bata.
Oo, katulad niya na, tingnan nyo ha. Ito one side parking.
Pasensya na po. Pero kasi matagal na po yung ano, alternate dito ng MWF, Tuesday, Thursday eh.
Mali talaga na pag hindi kasi taga kami dito, silang dalawa lang mag-asawa, walang silang kasama.
Kung may aalis nyo po yan, sana. Kung nandyan ang susi, titikitan lang. Eh kaso, kailangan po maalis yan. Tinan nyo, napakahirap po dumaan ng sasakyan, oh. Tama sila ng parking, pero kayo po, mali. Eh, ang hirap naman gumalaw ng mga ibang sasakyan.
Sir, talaga hindi po pwede talaga, sir.
Hindi po. Kailangan po maialis po yan. Pag kaya nyo pong alisin yan, titikitan lang po kayo.
Kasi sa hospital po talaga kasi dinala yung bata, eh, hindi ba po. Kaya kanina pa namin kinukontak, hindi na
Pasensya na po, ha? Hop, hop, pa, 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 pa! Huwag kang atras!
Kaya salamat na lang po.
Opo, pasensya na, ha?
Pasensya na po sir ha. Di bale sir, actually, kaya ko po, kaya yung pinsan ko ang may-ari niyan, hindi po kami ang may-ari.
Okay.
Ang ano ko lang po sana sir, itatanong po namin kung paano ang procedure kasi sa hospital nga po sir.
Ano lang po, puntahan nyo lang po sa impounding area, dalhin lang po ang ORCR, a valid driver's license, kung kanino po nakapangalan yung sasakyan, siya po ang kukuha. Kung hindi po siya ang kukuha, kailangan lang po ng authorization letter.
Sinakop naman ng tent ang lugar na tila inuman kaya kailangan tanggalin ito.
Mukhang inuman to ah, may red horse pa eh.
Oo, panghapon ito, panggabi.
Up.
Wala pong ordinansa sa lugar na ito pero ginawang parkingan ng ating kababayan.
So, good afternoon. This is our second strike, no? Dito pa rin po sa Quezon City, but this time around, dito naman po sa may Timog area, which is South AA Road. This is a complaint area ng PCRMU po natin. And as per coordination, nalaman po natin, wala naman pong parking ordinance. So, both side, no parking po dito.
Nakapark naman ang taxi na ito kahit wala namang driver sa loob.
Yung isa ba may driver? Wala rin. Wala bang driver yan? Meron. Yung isa, wala. Pasisiris ko sana eh. Kung may driver.
Dumating naman ang lalaki at nagpakita ng papel pero for proposal pa lang daw ang parking nila at wala pang ordinansa.
Ay sir, propose lang po.
Oo nga, pero binigyan kami, oo nga proposal, pero sana binigyan kami, <laughs> sinulatan din kami na bawal, di ba?
Proposal lang. Saka, hindi sir, ang proposal po dito is one-way traffic, hindi po parking.
Yes, ito. Yes, alam ko, proposal, kaya lang, sana, inabusuhan din kami na hindi pala na-aprobahan o ano.
Opo. Hindi po ano eh. Saka yung complaint po may basis, tapos kinoordinate po sa barangay, they advise us na wala nga pong approved ordinance pa po dito.
Isa pang taxi ang nakuha at tila garahe talaga nila ang ginawa sa kalsada.
Ang babae naman na ito ay sila na nga itong ginawa ng garahe ang kalsada ay siya pa itong may ganang magtaas ng boses.
Sir, kasi po, may nag-usap po kasi sa barangay nung nakaraan na may one side parking po.
Hindi po approve.
Dapat nagpa-meeting po sila ulit para ano po kami.
Hindi po kailangan. Kasi po, pag i-approve one-side parking, dapat may city ordinance po yan.
Oo nga po, eh, nag-declare na po kasi sila na may one side parking. So umasa po yung boss namin na meron po talagang one side.
Eh, nag-coordinate po kami sa barangay. Sila rin nagsabing hindi approve ang one-side parking.
Dapat kasi sila, nagpatawag talaga sila para alam din po namin.
Last August pa po yun eh.
Oo nga po, hindi naman po sila agad nag-abiso. Wala talaga last August hanggang ngayon, wala silang sinasabi sa
Pero ma'am, ano po ah, iba po ang one-side parking sa garage ah. Napansin ko po yung mga taxi po, hindi na po parking, garahe na. Talagang nakaiwan na rin po yung iba. Magkaiba po ang konsepto ng parking sa garage. 'Di ba? Ito, mga ilang araw na po ito nandito. Medyo matagal-tagal na po.
Ito naman pong babae ay sinisisi ang gobyerno pero dapat po ay nung bumili kayo ng sasakyan ay nagpagawa na din kayo ng garahe. Hindi yung isisisi nyo sa gobyerno kung bakit wala kayong maparkingan.
Ay, nagsasakyan sila kasi ayaw nila ng public transport.
Okay.
Even with they don't have the parking lot. Ano yung definite solution natin? Kaya sa tow lang tayo ng tow, kuha lang tayo ng kuha ng pera.
Well, ano, wala. That's the solution.
<laughs> Wala.
That's the solution for now because ang problema kasi for how many years nakasanayan natin yan eh.
Nakasanayan po kasi they don't have the parking lot, pero napilitan silang bumili ng kotse kasi ang pangit ng public transport.
Nakasanayan.
Now, for us to solve this issue, di ba dapat we have the definite solution?
Okay, ma'am. Okay, it's not within my jurisdiction ng public transportation. It's sa DOTR po 'yon.
It's not, yeah, it's not the public transportation. Pero kayo, ano sa side niyo?
Designated as no parking po kasi talaga Maryland eh. It's an alternate route. So ngayon, kaya nga inaano namin ang barangay, ini-enjoy na namin ang barangay this time around para they can be the one to monitor. In fairness sa barangay, sila rin po ang nag-request actually. Kasi as a car owner, it's your responsibility to have a designated parking eh, before you buy a car.
Oo. Oo, but it's also the government's responsibility to have the,
It's not the responsibility of the government to provide you with your own garage.
not the garage, sir.
Oo.
You let me finish. Ang sinasabi ko is to provide the solution to sa public transportation.
Yeah, yes, I agree. But the problem is, kahit na ano po sa akin, well, kami, ang proposal namin talaga, barangay has to do their job.
Pero sa side nyo, ano yung pinopropose nyo? Towing lang. Okay, sir, band-aid lang yun.
It's not a band-aid.
No, it is.
It's about discipline kasi you already know no parking yan on both sides. You still park.
It is a band-aid. It is a band-aid kasi napipilitan yung mga tao.
It's not a band-aid. Hindi po. Ito na lang question ko. You see a signage that states no parking on both sides, but you still Opt to park there, it's because you have no option.
Pero that's the service level. That's the service
No, that's not a service level. That's the mere fact that there is a law that states you cannot park, but you still blatantly park on it.
Kaya nga. Pero ang tanong kasi,
Ngayon, setting aside na sinasabi nyo kailangan mag-provide ng, let's say, public transportation or whatsoever, unang-una kasi, if you, the root cause,
or whatsoever the ano pong root cause? Bakit nagkakaroon ng maraming sasakyan na nakapark sa gilid?
well, maraming root cause yan eh. We can argue all day. Your root cause and my root cause will be different, di ba? My root cause, it will be derived from lack of public transportation.
Aha, that's what I'm saying.
People refuse to take the public transportation. It's not just about lack.
Because ang pangit.
It's not about lack of public transportation.
Have you tried?
Unang-una, yes.
Every day?
Yes, I've tried.
Every day.
Meron tayong EDSA bus carousel na napakabilis.
Na napakalayo ng kailangang lakarin for overpass.
But people, no. No, ang daming station. No. Yung station mismo ng bus carousel, may overpass po doon. Have you tried?
I see it every day.
You see it, but have you tried?
I have tried before.
You should try kasi ang dami natin din-develop.
I should not try kasi I am a PWD.
Like the North Avenue Station, like the North Avenue Station, bago na ang station, air-conditioned.
Pero dito nga, wala tayong sagot dun sa pinakatanong ko eh. Ano yung resolution natin?
Ang solution naman kasi dito, you have to follow the law. Nakalagay po, may mga streets na designated with one-side parking ordinance. Doon po tayo pumarada. Pero pag yung mga kalsada na walang ordinance of one-side parking or parking on both sides, bawal po talaga.
Pero sang-ayon po kayo na kaya madami yung sasakyan kasi napipilitan bumili ng sasakyan.
It depends. It depends. For me kasi, vehicles nowadays, no, it's like a status symbol. If I have a lot of cars, it's my status symbol.
But not everyone. Not everyone.
Most of the people, most, di ba?
Most of the people.
You cannot derive the problem on just a selected few of the people. It's a whole comprehensive problem po yan eh. Public transportation, mga motoristang pasaway kahit na alam ng bawal pumarada, di ba?
Ang napapansin ko, approve ng approve for building permit. Tayo lang na tayo. But in fact, ang daming mga sasakyan na hindi pwedeng mag-park kasi punuan na. Kaya napipilitan yung iba, sa side parking, kaya napipilitan yung iba na mag-park sa hindi dapat parkingan.
Okay.
Yun ang,
Pero mali eh. Mali po yan. I'll go back ah. May mga kalsada designated as a parking zone. Why do we refuse to park there instead of...
We are not refusing.
Ah, oo.
We are not refusing, but we don't have a choice. Kasi kung titingnan mo, taga-Ermina, I used to, sometimes park sa Detroit.
Okay.
Pero ngayon, wala akong maparkingan. Kasi,
Detroit is an alternate route. Bawal po. Ermin Garcia is an...
pwede sa Detroit. May one side parking.
Meron one-side parking kasi ang Detroit. Yes, ang Ermin Garcia bawal talaga on both side.
Pero ang point ko, sir, is that hindi lahat ng mga may-ari ng sasakyan, kasya yung sasakyan dun sa isang lane. Kaya, naghahanap ako ng definite solution from the barangay, which is should be mandated by the operator.
Kasi ganito yan eh. Pag private, no. Kasi pag sinabi natin designated parking areas, di ba? Let's say, a vacant lot to be used as a parking garage or probably a vertical parking, it's a private property po yan eh. It will depend. Malaking ano po yan. It's a good suggestion, but I think that will take a very, very long term.
Decade.
Kasi nga, public, private, 'Di ba?
<laughs>
Lahat involved dyan eh. I mean, we cannot just get this house, sabihin natin, gibain natin, gawin natin parking.
I'm not saying eh.
Hindi, yun nga, sinasabi ko.
Aha.
'Di ba? Sinasabi ko, that's what I'm saying.
Kasi medyo ano na yun eh, pilosopong sagot na yun eh.
Oo nga po. Hindi, I'm just saying, di ba?
<laughs> Mhm.
Kasi you're proposing na magkaroon ng designated areas or a barangay to have parking spaces.
Mm.
Ngayon, kayo na rin nagsabi, puro building, ang daming tinatayo. Wala na tayong vacant lots. We cannot just get any lots.
Pero kasi ang ano kasi ang priority kasi is to build a building dito sa place na to.
Eh pero kasi private property, we cannot dictate to the owner na, oy, tayuan mo yan ng parking, ah.
Yung pero it's written in the ano ha, Constitution of the Philippines na pwede.
No, it's within the building code.
Within the building code.
Oo.
Pero dapat si barangay meron siyang permit to
Kaya nga, that's why, sinasabi nga namin sa barangay, that's why the barangay is here already, sinasabi na namin yung mga problema na ginagawa nila before na kailangan lang correct na. Kailangan lang.
Wait lang, yung towing na itong nangyayari ngayon. Talagang sinasadya ng barangay hindi mag-announce beforehand.
Well, supposedly there should be no announcement. Kasi pag nag-announce po sila, then it's like tinitimbrehan po kayo. Na, uy, may clearing operation ngayong araw, wala kayo lahat.
Hmm.
Tomorrow, wala nang clearing, balik kayo.
Nakita natin ang matyaga at magaling na pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go sa mga kababayan nating hindi maintindihan na hindi garahe ang kalsada. Sa ating pong mga kababayan ay hindi po obligasyon ng gobyerno na magpagawa ng lugar kung saan kayo pwedeng magpark. Bilang may-ari ng sasakyan ay responsibilidad niyo po na may garaheng parkingan ang inyong kotse bago kayo bumili. Hindi yung bibili kayo ng sasakyan tapos ang garahe nyo ay ang tapat ng inyong bahay. Halos lahat naman po ng bahay ay may nakadisenyong parkingan nung binili ng may-ari. Kaso, ginawang kwarto, extension ng salas at minsan ay kusina ang garahe. Kaya ang nangyayari ay ang tapat ng bahay ang garahe nila. Sa lahat po ng ating kababayan na may kotse ay kung may kakayanan po kayong bumili ng sasakyan ay paniguradong kaya nyo din magpagawa ng garahehan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.